Hello, what's up mga pinsan? Ayan, nandito na naman tayo sa panibagong episode ng <laughs> I M S P. Alright. So yon mga pinsan, hindi pa man napapatali ang ating mga national. Ayan, magbe-breeding season na po ulit. Siyempre, maraming gustong sumabay, maraming gustong magsimula, no? Ano nga ba yung ating mga tinatawag na early bird, local, national at late born? Mga pinsan, kaya naman natin to tatalakayin dahil uh, marami kasi nagtatanong doon sa comment section, eh, hindi natin pinapalampasin. Kasi marami nagsisimula. Merong nakiki-early bird, merong nakiki-local, merong nakiki-national at nakiki-late born nang hindi po natin nalalaman kung ano ba talaga ang uh, tinatawag na breeding season. Bakit ba dyan inilagay ang breeding season? Di ba? So yun, pag-usapan natin mga pinsan. Pero syempre bago natin pag-usapan, ops, mga pinsan, disclaimer lang po, maraming masyadong magaling, maraming nagmamagaling, at maraming katulad kong <laughs> feeling magaling.
Wow naman!
<laughs> Hindi mga pinsan, ito naman itulong lang din sa mga nagsisimula. Kung ikaw naman nalalaman mo yun, pwede mong i-skip na. At kung gusto mo na may matutunan ka pa rin, pwede kang manatili. So paano mga pinsan? Tara, pag-usapan natin to. So yun mga pinsan, simulan po natin sa early bird. So yung mga pinsan, kunin natin the word itself, early bird. Siya yung pinakaunang salbo. So ano nga ba yung history? Yung history mamaya natin itakel, no? Ang born lang muna yung ating ano, uh, pag-usapan, ha. Ito kasi mga pinsan, ideal po uh, ng iba is October fifteen. Di ba? October fifteen, bakit? Gusto nila magulang kasi sa mga events yung kanila eh. Gusto uh, magulang, tapos medyo nakakalamang-lamang. Pero mga pinsan, sa akin po ha, October twenty-five. Kasi po mga pinsan, nanghihinayang ako doon sa babae. Yung mga inahin po natin is nagagamit pa natin next season ng early bird. Mga pinsan, meron po kasi na ginagawa yung iba, mas bata, mas magulang. Kaya gusto nila October fifteen. So ang akin po is October twenty-five. So ayun mga pinsan, ang ating pong early bird ay October born at November born. Ayan mga pinsan ha. Ngayon mga pinsan, pag-usapan na natin kung paano ba tayo magbo-born ng October twenty-five. Mga pinsan nyo na, kaya ako po sinasabing October twenty-five dahil yung inahin po natin talaga is malulugon po yan kapag mas maaga. No? Mas maaga yung breeding mo, mas maaga malulugon yung babae, hindi mo na siya magagamit next season. So yun po yung ginagawa ko para pahalagahan po natin yung susunod. Kumbaga, iniisip na natin anong, anong gagamitin natin sa susunod kapag nalugon. So ito mga pinsan, ang October twenty-five, Balik ka ng uh, bilang. So, teka lang, kuha tayo ng kalendaryo. Ay mga pinsan, kukuha tayo ng kalendaryo ha. Halimbawa, ano, ang born mo ay twenty-five. Bibilang ka ng twenty-one days pabalik kasi twenty-one days bago mapisa. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. So, magsasalang ka ay October four. Tandaan mga pinsan ha, ito, specific na to, October four. Ibig sabihin mga pinsan, babalik ka ulit ng bilang. twenty days pabalik naman ulit, mag-iipon ka naman ng itlog. So, ang ipon mo ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Bakit twenty days mga pinsan? twenty days po yung pagsimot ko po eh. Depende po sa inyo kung ilang araw nyo po nakasanayan na mag-ipon. Pero ito po sa mga nagsisimula talagang as in walang knowledge. Ah. Ito, simot mo ng September fourteen. September fourteen ka magsisimulang sumimot nung itlog na gusto mo na siyang isalang by October four. Ha mga pinsan, ito specific na. Pabalik ulit po tayo. Kailan naman tayo magpapakasta? Ayan mga pinsan, September one. September one po tayo magpapakasta, at least two weeks po yung patagas. Para at least yung fourteen, malapit na malapit na po yung itlog natin ay may similya na. Medyo matagal na po ang pakasta ha. Yung pakasta po natin, matagal na po siya at matagal na rin yung patagas. Simula September one, one week, pakasta ka ng pakasta. Huwag mo muna simutin. Huwag mo muna simutin yung itlog hanggang September fourteen. Mag-i-start ka sumimot mga pinsan. At ang target mo niyan, October twenty-five, may born ka na ng early bird. Ayan mga pinsan na, specific po yun para meron po tayong guidelines para makapag-breed tayo ng early bird. Ayun mga pinsan, napakaganda ng ating uh, talakayan. No? Tuloy na natin. Ano nga ba ang uh, advantage at disadvantage? Mga pinsan, ito lang eh. Sa akin kasi, dito sa lugar po namin, hindi ko po alam sa iba ha, kasi magkakaiba po tayo ng location. Dito po kasi sa uh, amin, sa Batangas, madali po para sa amin bumuhay ng early bird. As in talagang easy lang kasi walang walang climate change masyado. No, pagka nag-climate change, yung ating mga sisiw is masyado silang stressful sa ganun. E pumapasok pa yung climate change sa mga ibang season. Pag-usapan natin mamaya. Pero ang disadvantage lang talaga dito sa ganitong edad is sobrang init naman. Init siya ngayon, tapos papasukan natin ng biglang lamig ng December, at least medyo malaki na po sila. Yun po yung advantage ng ating early bird dito sa amin, sa location. So kayo na po dyan sa area nyo, kung uh, malamig po dyan, marami naman po tayo mga bitamina na, na itinuturo kung paano natin masusustain at kung paano natin malalabanan yung init, yung lamig. Kaya antabay lang mga pisan, lagi po tayo nag-update. Yan, sinisimulan po natin ngayon sa usaping breeding season. Kaya itong ating uh, Breeding one oh one, sana magtuloy-tuloy na. Ayan mga pisan. Ayun mga pisan ng ating early bird. Mga pisan, hindi ko po sinasabi na kapag na-late ka ng born ng October twenty-five is late na ha. Hanggang November po yan. Bakit po uh, siningit ko na hanggang November? Yes. Kasi po ang banding season po niyan ay, nilista ko ito mga pisan eh, para hindi tayo malito eh. Ang banding season po niyan ay January. Ayan, like uh, W P C, yung iba pong mga organization ay nagbabanding po ng early bird by January. At least, uh, kapag ka yung born po ay October twenty-five, safe na safe po yan. Yung four by four primary feather ay hindi pa po laglag. Ayun mga pinsan ha, may mga naririnig tayong panibago na naman sa ating isip. So susunod, pag-uusapan naman natin yung four by four primary feather. Pero yan, may uunawaan naman po natin yan. Time goes by habang tayo nagsisimula magmanok eh. At least, aantabay kayo dito sa simula po ng ating content. Okay? Yun po ang ating early bird. So dumako naman tayo sa local naman mga pinsan, no? Yung local na tinatawag is, uh, ito po napagtanong ko lang din kung bakit, ano nga ba yung local? Kasi, ba't naririnig ko yung local-local na ganyan? Kasi marami pong mga organization ng local, no? Meron po dyan ang dati ha, hindi ko alam kung nag-e-exist pa rin. Ah, dito po ay uh, B B C sa Batangas, meron pong L G B A sa Laguna, meron pong R G B A sa Rizal, at kanya-kanya pong organization yan before. Kaya lang ngayon, hindi ko po alam kung nag-e-exist pa. Which is, yun yung tinawag na local, ang December born. Ang early bird po natin may dalawang buwan, which is October at November. Ang local po natin, isang buwan lang, which is yung local. December lang po yan. Ma- maunti po yung mga events ng local. Kaya mga pisan, kung ikaw ay magbe-breed ngayon, kung na-delay ka sa early bird, huwag mong masyadong i-maximize ng local. Huwag ka masyadong magparami. Uh, unless, kaya mong i-release talaga. Kaya mong, oh, marami kang kliyente, dito dohan mo ang iyong local, local breeds. Pero mga pisan, yung local, konti lang po yung events niyan, kaya alalay lang. No? Mga pisan, yung local na po na tinatawag ay local events. No, mga pisan, kaya local lang. Kumbaga dito lang na tinatawag, ah, Batangas lang, Rizal lang, Laguna lang. Ngayon kasi nag-ano na eh, uh, nasakop na lahat nitong mga organization na meron na silang early, local, national, late born eh. No? Tapos mga pinsan, dalawa lang po talaga yung dati, local at national. Yung early bird, ito, history na po pinag-uusapan natin ha. Yung early bird, dinagdag na lang din yan kasi nga humaba na yung gusto nilang maging event. Yung uh, maging, uh, alam mo na, yung ating kasiyahan, pahabain na nila. <laughs> Kaya nagkameron na ng early bird. So dati po, local at national lang po yan. So yun mga pinsan, ang ating pong born, kagaya nung kanina, kung gusto nyo pong mag-born ng local, ay balik lang po ng balik. twenty days, dalawang twenty days, tapos fourteen days patagas. Ha? Mga pinsan, yan po ang tinatawag nating local. Ops, disclaimer mga pinsan, ito po ay pinagtanong-tanong ko lang din dahil ako mismo, si S P mismo, <laughs> nakikilocal lang din talaga dati. <laughs> Hindi ko talaga alam yan. Since uh, na sabi nila na may ganun talagang mga organization, nandyan ang B B C, L G B A, R G B A, yung mga local events natin na nag-e-exist. Ginaganap lang po nila yan ng December born. At yan po ay nagaganap yung mga events po natin by September, October. August last week at September. Yun lang po yan. Yun lang po ang tinatawag nating local season. So mga pisan, ano nga ba ang kaibahan naman ng breeding ng local at ng early bird? Mga pisan, halos same lang din. Ang kaibahan lang is dun sa local born mo, which is December born. Pagpasok ng uh, malamig na klima, medyo mahirap-hirap na dito sa part namin kasi sisiw siya, December, malamig.
So yung sisiw natin is uh, prone sa sakit pagka malamig eh. Para sa amin ha, kasi baka mamaya dyan sa inyo, madali naman. So kung ikaw ay nasa area ng Batangas, feeling ko mas madali talaga yung early bird. Local, malamala, tapos national, struggle na po. Ayan na, nabanggit ko na yung national. Since nabanggit na natin mga pinsan, ang national, dumako na tayo sa national. <laughs> Ayun mga pinsan, cut mo na. <laughs> Ayun mga pinsan, ang uh, history naman na pagkakaalam ko lang, no, ang uh, national po kasi is talagang national na, nandyan na po dati kasi. No. So local po, nag-elimination po tayo dyan ng mga events po natin. Tapos ang pinaka main event, kumbaga pinaka finals po natin is national na. Nagaganap na po yan sa mga Araneta, dyan na po pumupunta, dumadayo na yung Visayas, Mindanao, kumbaga talagang national. Talagang pag dito ka, <laughs> dito ka talaga nakachamba, eh talagang biglang boom! Biglang sikat ka talaga, no? Kaya hindi pa tayo sikat. <laughs> Hindi mga pinsan, siyempre banda-banda dyan, eh, nandyan lang din naman tayo. Mga pinsan, eto pong national pinakamaganda, pinakamarami po nagbe-breed niyan. Kaya kung ikaw ay tatarget ng national, i-maximize mo na. Bakit mga pinsan? Ang national banding team po ay nagbaband po sila ng April. So ibig sabihin, magbo-born ka ng January, February, March, no? Tapos, ang April po niyan ay ano na po yan, banding season na. So, kumbaga, banding team, pupuntahan na po kayo sa farm niyan. Ibig sabihin, pwede kang mag-born ng last week pa ng December. Basta mahaba eh. December, January, February. Ayan, yan po yung pinaka-ideal lang. March kasi masyado na siyang bata pagkababandidan pa po natin. Kaya mga pinsan, yun po yung national na tinatawag. Kailangan po mahaba, prolong yung breeding mo, talagang nandyan yung maraming bumibili, nandyan yung maraming events, no? So yung mga pinsan, ang pinakamahaba po talaga ang breeding season is yung national. Kaya lang mga pinsan, dito po sa amin talaga, struggle na po kami niyan. Kumbaga, disadvantage na po sa amin kapag sobrang dumami naman yung national po namin. Hirap na po kami niyang bumuhay. Hindi naman sa hirap bumuhay. Kumbaga, kontrolado lang din namin yung kaya namin buhayin. Kasi nga, papasukin na po yan ng tag-ulan na. No? May sisiw pa po tayo sa range is tag-ulan na. Ang, ang tag-ulan po kasi dito sa amin ay pasok na po yan ng May, June, July. So, may sisiw pa po tayo dyan sa ranging. Unlike dun sa early bird po natin, harvested na sila, nakatali na sila. Kayang-kaya na po nilang labanan yung init ulan kasi nga nasa cording na. Kapag ka naman nasa ranging na yan, pinasukan na po natin yung ulan-ulan na ganyan. Ayan na po. Diyan na po papasok yung ating mga kapatid na L D I. <laughs> Kasi nakasuporta mga pinsan talaga yung bitamina. Yung mga bitamina ang ibinibigay po natin at yung mga antibiotic po na binibigay po natin, nandyan na po. So mga pinsan, bibigyan ko lang kayo ng konting tips ha kapag ka meron pa kayong nasa ranging na pumasok na po yung tag-ulan ng national. Ibig sabihin, pag alam mo na uulan na, three days before pa lang na umulan, pwede mo na siyang bigyan ng antibiotic. At right after mag-ulanan, bigyan mo uli siya ng three days na antibiotic. Kapag ka tinamaan, five days, diretso mo. So, yun po yung practices na ginagawa po namin. Kapag ka alam namin at mayroong magsasabi dyan na Sa T V o sa, dito pa lang, sa iPhone pa lang, makikita mo na yung ano eh, forecast ng ano eh, kung uulan ba dito o hindi. Kaya dapat aware din tayo sa panahon. Hindi po tayo basta nakapag-breed, hindi po tayo basta nakakita ng idol natin na nagbe-breed na marami manok. Gagayahin na po agad natin. Magkakaiba po tayo ng klima. Kaya mga pinsan, yun po yung sinasabi ko sa inyo, magkaiba man tayo ng klima, basta nandyan ang L D I, pasok sa atin. So yun, natackle na natin ang Early Bird Local National. Mga pinsan, ngayon may late born na din. Bandingan na rin, no? Kumbaga binabandi din, ina-acknowledge na rin nila yung late born. Bakit? Kasi prolong na nga tayo eh. Kumbaga malaki na masyado yung industriya natin. Kumbaga sumasarap na, tumotodo na. <laughs> Kaya dinagdagan na nila. Kaya lang mga pisan, itong born na ito is mas critical to. Bakit? Kasi ang born po ng late born, ano na yan? January, February, March, April na yan, mga pisan. April, born. April, May. Tapos ang banding team na naman yan ay June naman pumapasok. Kaya mga pisan, lagi ko po sinasabi kung kailan ka magta-target date, balik ng twenty, ng twenty-one, balik ka ng twenty sa pag-iipon, balik ka ng fourteen days sa pagsimot. So kaya sa pagpapatagas. Kaya mga pinsan, wag po tayo malito, balikan lang po natin yung video po natin. So yung mga pinsan, dinagdagan na po nila ng late born. At ngayon, may, may mga nag-off season. Kaya lang, ngayon pong taon hindi ako nag-late born. Medyo kinabahan ako eh kasi medyo marami-rami na yung ano, marami-rami na yung volume ng na-breed natin mula early bird hanggang national. Sapat na po yun. Pagka masyado po tayo natatakam, masyado po tayong na, na bumabase sa kung anong nakikita natin sa social media, masyadong mahirap na po mga pinsan. Pag doon ka lang bumase, gusto mo mag-breed na mag-breed, ang hindi mo alam, gastos po yan. Kaya mga pinsan, ingat lang po tayo sa pagbe-breed ng, uh, ng late born dito po sa amin kasi talagang maulan na yan. Sisiw na sisiw pa lang po yung iyong uh, sisiw. <laughs> Sisiw na sisiw pa lang yung iyong sisiw, papasukan ka na ng ulan ng May, June, July. Di ba? So kaya mga pisan, yung late born, kung ikaw naman ay marami na na-produce ng mula early bird hanggang uh, national, yung late born, kung hindi mo naman kailangan, wag na po muna mag late born. Para lang, sanayin mo muna yung sarili mo mag-breed, sanayin mo muna yung sarili mong sagupain yung init ulan, init ulan, at least pag nag late born ka, sanay na sanay na yung mga breeder po natin. So yun mga pisan, sobrang humaba na po yung breeding season, pero ang pinaka-idea lang po talaga dyan is local at yung national, which is katapusan ng November, December, January, February. Yan lang po talaga ang nag-i-exist na breeding season before. Nagkameron lang ng early bird dahil nga gusto natin maprolong. Nagkameron na ng late born dahil gusto nga natin maprolong. Meron pa yung off-season. Yung may mga nag-off-season, after ng off-season, early bird na po ulit. Ibig sabihin lang niya mga pisan, sobrang lumalawak na po yung industriya natin. Kaya lumalaki na at nawawala na yung season ng breeding. Kaya lang mga pisan, sa mga nagsisimula, dapat po talaga alam po natin yung pinaka-season para makita natin kung sino yung sisisihin natin pagka nagkameron tayo ng, ng sakit. Dahil baka mamaya sumala tayo, nakapag-breed ka agad, national agad. Alam mo yun, para mahirap, mahirap pasukin yung national agad. Kailangan doon ka muna sa local at national. Mahirap pala talaga pasukin yung uh, late born. Kaya mga pisan, yun po yung paalala ni S P. Ay yun mga pisan, at least nalaman po natin yung dahilan kung bakit po may Early bird, may local, may national, may late born. Ayun mga pinsan ha, ito po, pinapaalala ko lang na baka naman ako'y may makalimutan. Ipaalala nyo naman sa comment section. Alam nyo naman mga pinsan na lagi ako nagbabasa ng comment section po natin, kaya na-tackle natin itong pinag-usapan po natin ngayon. Ayun mga pinsan ko, hanggang sa panahon ngayon ay nandyan ka pa rin. I-comment mo naman dito para lang malaman ko na natatapos mo yung content po natin. Hashtag breeding season. Alright mga pinsan ha, napakaganda niyan. At kung ikaw naman ay hindi pa nakasubscribe, pinsan naman, eh sa haba naman ay tinakil ko kanina, i-deserve ko namang i-subscribe pinsan, ikasasaya ko yan. At huwag kayong mag-alala mga pinsan, lagi po akong gagawa ng mga content mula din sa inyo, sa mga comment nyo mga pinsan, hindi natin nakakalimutan yan. Ayun nga pala mga pinsan, marami na ulit akong naisip na content. Abangan po natin yan. Sisipagan na po ulit natin dito. Alam na alam kong namimiss mo na ako dyan sa T V mo. <laughs> Ayan mga pinsan, maraming maraming salamat. At kita-kits sa mga susunod na episode ng I Am <laughs> S P. Alright. Oy, mag-subscribe ka, pinsan. Subscribe. <laughs> Thank you. Mwah.